Oh, siguro naman, wala nang mas malala pa mangyayari dito, di ba? Carla, relax. Okay? Inhale. Ay! Brown out? Tama. Eh, bakit yung ibang bahay naman may kuryente? Bakit itong bakery ko? Wala. Ano ba naman to? Ay, sir, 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 sandali. Bakit yun naman mo kami pinutulan ng kuryente?
Ate, ilang buwan ka nang hindi nagbabayad, oh.
Sir, baka naman pwedeng konting palugit pa, oh. Sige na, oh.
Pasensya na, hindi talaga pwede. Napag-utusan lang ako.
Sir, sige na kahit konti. Ano naman naman. Malas-malas ko naman, oh. Itong bakery ko. Carla! Hello, Bessie! Maraming maraming salamat ha sa pagpapautang mo sa akin. Oo, oo, oo. Nagka, nagkaroon na ng kuryente. Salamat sa'yo. Hayaan mo, babayaran din kita kapag meron na. Salamat. Ma, hirap na hirap na ako. Sunod-sunod na yung kamalasan na nangyayari sa akin eh. Ano pa bang dapat kong gawin?
Carla, darating ang araw na hindi mo ako kasama. Sigurado akong mahihirapan ka. Maraming pagkakataon na gugustuhin mo ng sumuko. Pero pag naramdaman mo yon, mas lalo ka dapat huwag sumuko. Dahil ang mga sumusuko ay para lang sa mga talunan. At syempre hindi ka naman talunan, di ba? Hindi kailanman magiging talunan. Huwag na huwag kang susuko, ha?
Okay po, Ma. Fight lang. Fight, fight, fight! Huh! Hoy! Bawal pumarada dyan ah! Hinaharangan niyo yung bakery ko! Hoy! Hindi niyo ba ako naririnig? Bawal pumarada dyan! Hinaharangan niyo yung bakery ko eh!
Kaya anak, pasensya ka na, ngayon lang ulit ako nakapagpakita sa'yo.
Eh, bakit nga ho ba nandito kayo?
Mas makakabuti kung iwanan mo na tong Carla's Bakery. Alam mo naman na sa akin pa rin nakapangalan ng lupang ito, hindi ba?
Pero pa, ito na lang yung natitirang alaala namin ni Mama. Bakit pati ito gusto mong kunin?
Luging-lugi ka na rito sa Carla's Bakery.
Ayoko. Nangako ako kay Mama na kahit na anong mangyari, hindi ko talaga isusuko tong Carla's Bakery.
Pero wala na ang mama mo. Matagal na siyang patay, kailangan mo tanggapin yun. Bibigyan kita ng pera, pumayag ka lang.
Hindi ko kinakailangan yung pera mo at mas lalong hindi ka namin kinakailangan mula nung iniwan mo kami ni Mama. Mas lalong hindi kita kakailanganin ngayon. Conjugal property tong lupa, kaya may karapatan pa rin si Mama dito.
Wala na ang mama mo. Kailangan tanggapin mo yun.
Hindi. Kahit na anong mangyari, hinding-hindi ko to susuko yung bakery to.
Well, I'm sorry. Siguro dapat, kayo na lang ng abogado ko mag-usap.